Mang Romeo, bakit? Paano kayo?
Ayan o, sinuntok ako ng magnanakaw na yan.
Ang dami nang nagrereklamo sa inyo. Ang dami ng patayan dito sa ating barangay. At walang ibang tinuturo ang mga kabarangay natin, kundi kayo lang ni Baak.
Tama si Kapitana.
Mang Romeo!
Bakit, Kapitana?
Nakita niyo na po ba si Andres at Baak?
Hindi naman po, Kapitana. Bakit po ba?
Wala nang maraming tanong, Mang Romeo. Alam kong alam mo kung asan sila.
Bakit palagi kang galit, Kagawad? Wala ka bang kupit?
Luko-luko ka. Gusto mo?
Tama na nga yan, Kagawad. Ah, Mang Romeo, pwede bang pag nakita mo sila, pakisabi pumunta sila sa barangay?
Bakit po, Kapitana? Ano pong nagawa ni Andres tsaka si Baak?
Maraming nagrereklamo sa kanila. Yun lang yon. Ano? Magtatanong ka ba?
Pwede ba, Kagawad? Sabat ka ng sabat. Alam mo, wala ka namang naitutulong eh. Puro na lang bunganga mo ang naririnig ko.
Pasensya ka na, Kapitana.
Mang Romeo, basta pag nakita mo si Andres at Baak, pakisabing pumunta sa barangay hall, ha?
Sige po, Kapitana. Sige, Kagawad!
Ah, sige po, Mang Romeo. Alis na po kami.
Kanina pa ako rito, wala na ata akong mahihintay.
Hoy, ikaw! Anong ginagawa mo dyan?
Ako?
Oo, ikaw nga! Magnanakaw ka, no?
Hindi po ako magnanakaw. Hinihintay ko lang po si Andres.
Bakit? Anong kailangan mo kay Andres?
Nagtatanongin lang po sana ako sa kanya.
Lumang tugtugin niyan!
<laughs>
Mang Romeo, bakit? Paano kayo?
Ayan o, sinuntok ako ng magnanakaw na yan.
Hindi yan magnanakaw, Mang Romeo. Tropa ko yan. Sipin yan. Sipin krudo.
Ano? Tropa mo to? Kaya pala amoy gasolina eh.
Tayo ka na dyan, Mang Romeo.
Andres, kanina pa kita hinihintay.
Bakit, Ben? Anong kailangan mo?
Makikibalita lang sana ako, Andres. Ano, kumusta na?
Okay na, tropa.
Andres, kaya pala ako pumunta dito. Hinahanap ka ni Kapitana.
Bakit daw, Mang Romeo?
Hindi ko alam. Basta ang sabi, pumunta ka. Ano yung dala mo, Andres?
Ah, ito ba, Mang Romeo? Hindi na mahalaga. Sige, umuwi na kayo. Mamaya, pupunta na lang ako sa barangay hall.
Sige, Andres, mag-iingat ka. Lalo na itong kasama mo, baka masunog.
Anong hawak mo, tropa?
Gasolina, tropa. Tropa, yung susi, andyan, nakasabit.
Asan, tropa?
Ayan nga, nakasabit. Hawakan mo. Pasok, tropa. O ito, tropa. Babalik ko na to. Hindi ko na yan kailangan.
Sigurado ka, tropa?
Oo, tropa. Tapos ng bakbakan. Kailangan na natin magbago.
Sabagay, tropa, tama ka. Sige, alis na ako. Pag kailangan mo ng tulong, tawagan mo lang ako.
Oo, tropa. Salamat ulit.
Sige, tropa, alis na ako.
Sige.
Kapitana! Kapitana! Kapitana!
Bakit ka ba sumisigaw, kagawad?
Makikibalita lang sana ako. Wala pa ba si Andres at Baak?
Makikibalita ka lang pala. Akala mo kung nasunugan ka na? Wala pa!
Galit ka, Kapitana! Kapitana, sigurado ako nagtatago ng mga yon. Hindi na magpapakita yon.
Pwede ba, kagawad? Manahimik ka na lang. Puro na lang bunganga mo ang naririnig ko. O Andres, andyan ka na pala.
Natural, Kapitana. Kung wala siya dito, di andun siya sa labas.
Pwede ba tumahimik ka? Umupo ka, Andres.
Bakit niyo pala ako pinatawag, Kapitana?
Andres, ang dami nang nagrereklamo sa inyo. Ang dami ng patayan dito sa ating barangay. At walang ibang tinuturo ang mga kabarangay natin, kundi kayo lang ni Baak.
Tama si Kapitana.
Anong kinalaman nyo sa mga barilan at patayang nagaganap dito sa barangay natin, ha, Andres? Ano yan, Andres?
Bakit hindi mo ba nakikita, Kapitana? Pera at ginto.
Ito ang dahilan kung bakit may barilan at patayan dito sa ating barangay, Kapitana.
Bakit? Saan ba galing yung mga yan, Andres?
Sa mga sindikato, Kapitana.
Nako! Delikado yan, Kapitana. Baka mapahamak tayo.
Tumahimik ka! Bakit nasa sayo yan, Andres?
Mahabang kwento, Kapitana. Pinaubaya ko na to sa inyo. Total, hindi naman akin yan.
Kapitana, hati tayo dito, ha.
Isa pa, kagawad, at ikaw na ang ipapakulong ko!
Yung mga namatay dito sa ating barangay, Kapitana, alam ko mga sindikato yon. Saka, pinaghahanap na din sila ng mga kapulisan natin. Humihingi ako ng pabor sa inyo, Kapitana. Pwede bang kayo nang bahala dyan? Kasi gusto ko na talaga magbago.
Tama yan, Andres! Tama ang gagawin mo!
Andres, ipinapangako ko sa'yo. Akong bahala sa'yo. Alam kong may mabuti kang puso.
Kung gusto nyo, bibigyan ko kayo ni Baak ng trabaho para magbagong buhay na kayo.
Andres! Kung gusto nyo, kunin ko kayong bodyguard ni Baak.
Huwag na, kagawad. Salamat na lang. Baka pag sumigaw ka, bigla kang matumba.
Sige Andres, ako nang bahala dito. Makakaalis ka na.
Sige, Kapitana. Salamat. Kagawad.
Andres, okay na kami. Kami nang bahala sa'yo.
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko nang naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!